Ipinaalam daw umano ni Ate Twinkle na lahat ng bank account ni Kim Chiu ay inalis na sa pangalan ni Lakam. Hindi na pwedeng maka-access ito. Ni singko ay wala nang makukuha. Mas lalo tuloy nanaig ang galit ng mga iba pang mga kapatid ni Kimmy, especially si J P at Twinkle, na noon pa man ay malaki ang hidwaan. Obvious naman kasi ito sa mga post nila sa social media na never silang nagsama-sama sa mga okasyon. Kahit nga sa kaarawan ng daddy nila ay watak-watak. Ibig sabihin si Kimmy lang ang talagang nagtiyaga kay Lakam. Ngunit ito pa ang isinukli sa kanya. Iba kung magmahal ang aktres. Minahal at nagtiwala siya kay ate niya. Kahit alam nitong noon pa man, may hindi na magandang pag-uugali. Ito nga ang ilang opinyon mula sa supporters. Dapat nang mabulok para hindi na makaulit. Total, ban at wala nang damit siya sa bahay ni Kimmy. Tuluyan nang putulin ang koneksyon para magtanda iyan. Para ma-realize niya rin na hindi lahat ng pagkakataon iintindihin siya ng mga kapatid. Huwag tutulungan na makalaya. Magbago siya para mapatawad ka. Biruin mo kahit nagkasakit siya, si Kimmy ang tumulong sa kanya. Hindi ba sapat yung pagmamahal at kabutihan? Ito ang dapat isukli. Grabe naman. Nararapat lang na huwag tulungan na makalaya. Hindi biro ang pinagdaraanan ng isang Kim Chiu. Anong sa inyo rito sa panibagong mainit-init na update.